Mga ka-Republic, pagkatapos magtala ng bagong career high na fifty-one points, lalo pang markado si Justin Brownlee sa susunod na mga laro ng Barangay Ginebra. At mamaya yan ang susubukang gawin ng Blackwater. Target ng Ginebra ang win number two, samantalang punteriya naman ng Bossing ang unang panalo sa kanilang pang-apat na laro. Kilalang mahusay na shooter ang bagong import ng Blackwater na si George King, kung kaya hindi rin dapat maging kampante ang Gin Kings. Lalo't nagbanta si Coach Jeffrey Cariaso na pipilitin nilang talunin ang tropa ni Coach Tim Cone. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, alas siyete trenta ngayong gabi ay muling mapapasabak ang Barangay Ginebra at ito ay kontra sa isang team na uhaw na uhaw sa panalo, ang Blackwater. Una nang pinataob ng S M B, N L E X at Rain or Shine, magiging napakalaking boost sa kanilang moral kung madadali nila ang mga mag-aalak. Una ring tinalo ng Rain or Shine ang Ginebra, ngunit pinatumba naman ng Gin Kings ang powerhouse S M B, kung saan ay nagtala ng bagong career high na fifty-one points si Justin Brownlee. Noon pa man ay aware na ang mga P B A coach sa husay ni J B at mamayang alas siyete trenta ng gabi, susubukan ni Bossing coach Jeff Cariaso na mag-design ng depensang pipigil sa resident import ng Ginebra. Ang problema ng Bossing, mahirap depensahan si Brownlee dahil kaya nitong maglaro ng multiple position. Pati nga si Coach Yeng Guiao ay nagsabi kamakailan, medyo matagal na rin daw naman siya sa P B A at nakita na niyang lahat ang mga nagdaang import. Kaya masasabi raw niyang si Brownlee ang GOAT sa lahat ng import na naglaro dito sa Pilipinas. Oo nga raw, hindi lahat ng laro ay naipapanalo ni Justin Brownlee, pero pagdating sa mga importanteng laban ay nag-i-step up ito upang buhatin ang kanyang kupunan. Tulad sa mga nakaraang championship ng Ginebra, pinakahuli ay noong pataubin ng Gin Kings ang malakas na kupunan ng Bay Area Dragons. At sa international stage, halos mag-isang binalikat ni Brownlee ang Gilas mula sa twenty-one point deficit kontra sa Chinese team sa Hangzhou Asian Games. Semifinals ito sa Asian Games kung saan ay namangha. Napailing na lang si N B A great Yao Ming na ngayon ay sports director din ng bansang China. At sa gold medal match, tinalo ng Gilas ang kupunan ng Jordan na ibinabandera ang kanilang naturalized player na si Rondae Hollis-Jefferson.
Import ngayon ng Talk and Text si Hollis-Jefferson. Anyway, mamaya muling pangungunahan ni J B ang Barangay Ginebra sa pagpuntirya nila ng kanilang pangalawang panalo. Ngunit gaya nga ng sabi ko, di dapat magkampante ang Gin Kings sa pagharap nila sa wala pang panalong Blackwater. Ipaparada ng Bossing ang kanilang bagong import na N B A veteran na si George King. fifty-ninth overall pick ng Phoenix noong N B A Rookie Draft twenty eighteen at sandali ring naglaro para sa mga kupunan ng Dallas Mavericks at L A Clippers. After his N B A career, naglaro na rin si George King sa Australia, Israel, Italy at Germany at ngayon dito sa P B A. Kilala si King bilang deadly catch and shoot type of player na may mataas na shooting average sa perimeter. At sa bagong introduce na four-point shot ngayong conference dito sa P B A, posibleng magamit ito ni George King bilang karagdagang bala sa kanyang arsenal. Nakabawi na si R J Abarrientos mula sa kanyang dismal performance laban sa Rain or Shine. Medyo kalmado na siya sa laro ng Ginebra kontra sa S M B at mamaya inaasahan na mas gaganda pa ang kanyang laro pati na ang buong kupunan ng Gin Kings. At wish din ng mga Ginebra fans na sana'y magpatuloy ang paggamit ni Tim Cone ng longer player rotation. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Almera Sumolat. Oo nga, marami tayong naging masaya pero marami ring bashers na umiyak. Sa iyo rin, Julie Bundak, shoutout. Salamat sa panonood, idol. Sa iyo rin, Pong Sampang and Ricardo Cabato, shoutout sa inyong dalawa. Sa iyo rin, Josa Mariano, tungkol ito kay Dave Ildefonso. Uh, sa iyo rin, Rosalie Andales at sa Andales family, shoutout po sa inyo. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog dyan sa Oman, shout out. Laging ingat ka dyan, kabayan. Sa iyo rin, Rosemary Juan at kay Via, happy watching sa inyong maglola. Sa iyo rin, shout out Alberto Estobo. Yes, yan sinabi na nila yan. Sagip ka pamilya raw. At sa iyo rin, Dandy Del Castillo ng Batanes Island, shout out, salamat. Sa iyo rin, Jonis De Asis, ha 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 sa mga bashers, sabi niya. At sa iyo, Aris Martires, salamat po sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.